Lagyan po natin ng binal baliktad na po kasi. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Castro Mini Vlog.
So for today's video mga idol ay magluluto po tayo ng ano sinabawang ano po karne ng baboy at saka lumpia.
Sa video mga idol ay magluluto tayo
Yan po.
Gulay, gulay na lumpia.
O, lumpia na may gulay. Lumpia na may gulay. Marami pong gulay. Merong carrots at saka sa tayo o, sayote.
Sayote.
Ito po pala mga idol, oh, karne ng baboy. Ito po ano, maraming o, sanay, bone or buto.
Sabuan. Buto, buto. Oh.
Buto. At saka itong ginaling na idol, karne. Karne. Meron tayong ano mga idol, oh, lumpia wrapper.
ng baboy.
Ano po to? Ano sanay? Pa box. Yan po. Ito pala yung mga sangkap mga idol, oh. Yan. Sago na po to mga idol. Meron tayo sa ano to mga idol sa lumpia at saka sa sanay. Kanang sinabawang karne ng baboy po mga idol. Yan. Hindi na lang po natin ito patagalin mga idol. Let's go. Ito na po pala yung karne ng baboy po mga idol. Tapos na po hugasan. At yung ano, sanay, ginaling. Yan po, yung mga sangkap po. Yung carrots. Ilagay na po ni mama dyan sa ano po mga idol, kaldero. Dito na lang po kami nag ano mga idol sa kahoy kasi meron pang lutuin si mama doon sa butane. Yan po. Konti lang po na karne ng baboy yung ano yun namin lulutuin kasi wala po si papa. Yan po. Nilagyan na po ni mama kanina. Yung salita kasi. Yan po yung karne. Pakuluan po ito mga idol. Hiwain na po ito ni mama mga idol. Oh. Itong sayote. Yan po, hiniwa po.
Ikuan ko na sa
Oh, ang isa, ang kani. Ang kalahati po mga idol, ilagay po yan sa ano, sinabawang karne ng baboy. Yan po. Oh, binalatan na po ni mama. Pagkatapos niyan mga idol, hiwain mga idol, ito na rin carrots. Hiwain ni mama. Yan po. Update, update lang po tayo mga idol ha, kasi tutulungan ko po si mama maghiwa niyan ay nitong carrots at saka yan sa sayote. Let's go. Yan na po mga idol, oh. I-slice na po ni mama ng parang cube po mga idol. Yan po, ito po. Hiwa pa.
Po mga idol, oh. Sa akin po mga idol, hindi pa tapos balatan itong carrots. Itong ginaling. Yan po. At dun yung ano, pinakulo ang karne ng baboy. Hinihiwa na po ni mama mga idol, oh, parang pa-cube po mga idol. Hey. Yan. Yan po, i-slice na po ni mama yung carrots. Yan po. Ito po. Ito po yung natirang ano, slice ng carrots. Hindi ko pa na ano, ng paganti ma, paganto mga idol. Oh. Yan po. Yan na po mga idol. Oh. Ito na po pala yung carrots at saka sayote. Ito sibuyas, bawang at saka sili at sal po. Yan yung ginaling. Ito yung panglumpia wrapper. Kumukulo na po pala yung ano, pinakulo na ano po, yung karne ng baboy lang. Ito po, ito po mga idol. Yan po mga idol, kumukulo na po. Hmm. Sarap nito mga idol. Sarap higop ng sabaw. Takban po ulit natin. <clears throat> Balik tayo dito. Lagyan na po ni mama, nilagay na po ni mama yung butin. Maraming langaw. Yan po. Karne. Yan na po mga idol, oh. Nilagyan na po ng mantika. Magsimula na po magisa si mama mga idol. Oh. Yan, nilagyan na po niya ng bawang. Yan po. Lagyan na po ng bawang. Lagyan po ni mama ng sibuyas. Yan po, meron tayong ano dito mga idol. Oh. Mama Sita's Oyster Sauce. Yan po yung example po dito sitaw do. Yan po. Mekos-mekos po mga idol. Kasunod po mga idol, ito pong giniling or ginaling. Yan po. Ay, mekos-mekos. Ano lang.
Hiwalay-hiwalay po natin mga idol. Ang kasunod po mga idol, itong bell pepper or ano, chili atsal. Yan po. Lagay po natin. Mekos-mekos po mga idol. Mekos-mekos. At ilagay na po natin itong gulay mga idol. Carrots po at saka itong kanina, sayote. At imikos-mikos po mga idol. Yan po. Mikos-mikos. Lagyan po natin ng black pepper po mga idol. Yan. Ubusin po natin. Lagyan po natin ng oyster sauce mga idol. Ayan. At magic sarap po mga idol. Kanan. At konting asin po mga idol. Kanima?
Kamay ra kayo. Ano man na?
Yan lang po mga idol. At imikos, mikos, imikos-mikos po mga idol. Yan. Yan po. Tignan na po natin itong nil, ano, ano po, sinabawang karne ng baboy. Yan po. Yan, kumukulo na po mga idol. Oh. At sobrang usok po. Yan. Ilagyan po pala niyan kanina ni mama ng ano, gabi. Hindi lang nabidyohan. Yan. Balik tayo dito sa ano natin, ginaling or ano. Ay. Ito po mga idol. Oh. Wow. Ilagay na po niyan sa lumpia wrapper. Ito po.
Gulay.
So mga idol, mag-start na po tayo magbalot. Yan, yan na muna natin.
Dumikit ano.
Kay separate mo.
Yan po. Ito po mga idol. Box. Sabi. Hiwalay po. Ay ko po mga idol. Oh. Nan, ano gid na, na pa man na isa. Ito mga idol oh. Hiwalay ko po. Yan. Ganyanan po pag ano mga idol. Sanay folding or
Balot.
oh, balot, balot po mga idol. Yan po. Ganyanin po pagbalot. Ano po. Lagyan ng tubig para dumikit yung ano. Yan na po lahat yung nabalot. Magbalot rin ako mga idol. Mamaya. Po. Yan po yung ginaling mga idol. Oh. Tubig. Yan. Yan na po mga idol oh, yung ano, karne ng baboy. O sinabawang karne ng baboy. Yan po. Lagay na po ni mama ng lagyan na po ni mama ng pichay. Yan po. Yan. Ihalo-halo po mga idol. Ay, init. Sobrang init po mga idol.
Go.
Yan po mga idol, oh, nagsimula na po si mama magluto ng ano, lumpia. Ito po. Yan, habang nagluluto si mama dito mga idol, shout out muna tayo.
Shoutout pala kay I I Ortega Di Pilo. Ay, Di Pilo. Shoutout po.
Shout out.
Shoutout po pala kay Susan Bagalaska Bagalaksa pala mga idol from United Kingdom.
Bagalaksa.
Ah, nakaabot na po sa ano, ibang bansa yung vlog natin.
Shout out po, ma'am.
Shoutout po. Shoutout po pala kay Kisha. Kisha naman? Kisha po mga idol. Shoutout.
Shout out po.
Shoutout po pala kay Christine. Ay, Christine na mga idol. Shoutout. Shoutout pala kay Norwin. Shoutout. Shoutout pala kay Ma'am Danielle. Shoutout. Shoutout pala kay Wencesley and Mark Louis Manyo po mga idol. Shoutout. Shoutout po pala, especially po pala kay Nanay Rosana, Tita at kay Tita Nicole. Shoutout po sa inyo.
Shout out po sa inyo.
Yeah. At sa lahat ng nanonood nitong video, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Kung gusto nyo po mapa-shoutout yung personal ano nyo, hindi na lang yung lahat isul isalita. Now, dit, comment lang po kayo sa comment section dito sa baba. Yan po. Yan.
Salamat po talaga sa mga suporta niyo.
Ah. Oh. Salamat po pala sa suporta nyo mga idol. Oh. Yan, magluto na po si mama nitong ano. Hinihintay lang po yung, ano, sanay, uminit yung mantika. Di pa po init. Yan, nilagay na buo ni mama mga idol. Mga lumpia. Lutuin na po natin ng sakto mga idol yung maubos lang namin. Tignan nyo po mga idol, oh. Madaling maluto po. Yan. Luto agad. Yan po. Oh. Binal- baliktad na po kasi naluto na po yung sa ibaba. Yan po. Paborito kong lumpia. Yan po mga idol, oh. Yan. Si mama po nagluluto. Ako na lang yung tig, ano, bit-bit sa video. Nandoon lang pala yung, ano, sanay sinabawang karne ng baboy po. Yan po. Ito lang siguro yung lulutuin namin mga idol kasi sayang yung iban, iba kapag hindi makain.
Hmm, kunat naman.
Hmm. Unat na mga idol.
Na crispy itong ano.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung sinabawang karne ng baboy. At saka itong lumpia.
At
Yan po. At meron tayong dalawang sausawan, kanin. So mga idol, bago tayo kumain, pray muna tayo. In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
bless us, O Lord, for this thy which we art about our sea from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yan. Po mga idol, oh.
Kain po, mga idol.
Po. Lumpia. Mmm. Mm-hmm. Mm. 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 Ito po. Mm. Um. Ano po? Ito. Laki po. Po mga idol, oh. Mm. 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 Mm.
Kain po. Mm. Mm. Ang crispy. Mm. Kain po. Mm. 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 Mga idol.
Tubig sa mapalihog.
Ako po matubig palihog. Mm. Mm. So mga idol, dito na lang siguro, siguro yung video kasi busog na po talaga kami mga idol. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.